Halata na ba, Lola? Wala pa naman buhok, wala pa naman puti buhok ko, ah.
O, kaya nga.
Hindi ako nagkukulay niya na.
Oo.
Dalawa pa rin, isa pa rin. Amen. So praise God. Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen. Praise the God. Praise the Lord.
Praise the Lord. Now and forever.
Now and forever.
Praise the Lord.
Set my spirit free.
Yahweh El Shaddai, set my spirit.
Yahweh El Shaddai. God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
The will of the Father.
Yes, amen.
Yes, I will.
The will of the Father.
Palakpakan po natin na malakas ang ating Panginoon.
Praise the Lord.
Amen. So, tuloy nga po kapatid na napakaganda po yung ating ebanghelyo sa araw na ito. Amen. Ano pang sabi sa ating ebanghelyo? Kapuputan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Sa inyong pagtitiis ay maliligtas ninyo ang inyong buhay.
Amen.
Nagtitiis ba kayo?
Amen.
Amen.
Hindi.
Amen. Lahat naman po tayo nagtitiis. Amen. Nasabi nga po, nakapuputan daw tayo ng lahat dahil sa ating Panginoon. Sa ating paglilingkod sa ating Panginoon ay marami pong pamamaraan ng Diyos sa paglilingkod. Amen ba?
Amen.
Maraming pamamaraan ang Diyos sa ating paglilingkod. Sapagkat maraming sinusugo ang ating Panginoon kung saan-saan lugar. Amen po ba? Kahit ang bawat isa sa atin, kung saan tayo sinugo ng ating Panginoon, doon po tayo. Sabi nga, kapuputan kayo ng lahat ng dahil sa akin. Dahil sa ating pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon, ay doon tayo nagkakaroon ng pag-uusig sa bawat isa sa atin. Kasi hindi natin alam kung saan tayo. Amen, hindi natin alam kung paano tayo susunod sa kalooban ng ating Panginoon. Subalit alam natin lahat na tayo lahat ay sumasa atin ang Espiritu ng Diyos. At alam natin kung ano ang tama at mali sa ating mga ginagawa. Amen po ba?
Amen.
Palakpakan po natin na malakas ang ating Panginoon. Kaya nga po mga kapatid, sa ating paglilingkod sa ating Panginoon, tunay na marami po tayong ginagampanan sa gawain ng ating Panginoon. At meron po tayong kanya-kanyang pinagagawa sa atin. At kung saan tayo sinusugo ng ating Panginoon, doon tayo. Kung ano pinagagawa sa atin ng ating Panginoon, doon tayo.
Amen.
Meron, merong, merong, uh, merong, uh, merong inaano sa atin ng Panginoon na marami tayong mga kapangyarihan na pinagkaloob sa atin ng Diyos. Merong taga-awit, merong taga, taga-pagpahayag, merong glosolalista, merong taga-impreter, merong taga, merong taga-pagpahayag, di po ba? Marami po ang kapangyarihan na pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. So lahat po tayo ay naroon po tayo, dala natin lahat yun. Yung mga ganong kapangyarihan o regalo na pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Amen? Nang dahil po sa ating pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon, naroon po lagi yung pag-uusig. Amen? Lahat tayo pinag-usig ng mga, ng, pinuusig tayo ng ating kapwa. Pero hindi natin alam kung ano, bakit tayo inuusig ng ating mga kapwa. Di ba po ba nangyari sa ating Panginoon?
Ang ating Panginoong Jesus ay katakot-takot na pag-uusig ang ginagawa sa Kanya. Ang ating Panginoong Jesus ay kinapupuutan ng lahat ng mga taong nasa Kanyang paligid. Na bagamat napakarami pong mga mabubuting bagay ang ginagawa ng ating Panginoon. Ang ating Panginoon humahayo, nagpapahayag, nagpapagaling, nagpapalayas ng masamang espiritu, nagpapalaya ng mga taong nahihirapan. Nagpapalaya siya sa mga may sakit at karamdaman para sila lahat ay makalaya. Amen po ba? So lahat po tayo may kanya-kanya po tayong tungkulin. At lahat ng iyon ay ating ginagampanan ng may kababaang loob. Ginagampanan po natin, natin yun ng may pag-ibig. Ginagampanan, ginagampanan po natin yun ng may pagsunod, ng may katapatan. Amen po ba? Kasi ganun po ginawa ng ating Panginoong Jesus eh. Amen? Ganun ang ginawa ng ating Panginoong Jesus. Sa pagsunod niya sa kalooban ng ating Panginoon, kahit na alam niya na siya inuusig, kahit na alam niya na siya ay kinapuputan ng mga tao, marami pong tao na sa kanyang paligid ang, na, ang umuusig, napupuot sa kanya, hindi nila maintindihan, hindi nila maunawaan yung mabubuting bagay na ginagawa ng ating Panginoon. Amen po ba? Palakpakan po natin ang malakas ang ating Panginoon. Kaya nga po mga kapatid, tayo po lahat ay patuloy nating turuan ng ating Panginoon. Tinuturuan tayo ng ating Panginoon kung ano ba yung dapat nating gawin, kung ano mga tungkulin na ating gagampanan. Pero ang ating Panginoon ay nagbibigay siya ng magandang paraan para ang lahat ng kanyang nasasakupan ay magkaroon ng pagkakaisa. Di po ba? Ang Panginoon ay hindi nagpabaya sa mga sa kanyang mga alagad. Kundi ang ating Panginoon ay patuloy niya siyang tinuturuan, patuloy siyang uh, inaaralan, patuloy siyang nagpapahayag ng mabuting balita sa kanyang mga alagad. Amen ba? Kasi ang mga, ang mga alagad ng ating Panginoon ay sabi nga na ang mga ang mga alagad nung unang panahon ay sabi nga yung may medyo mahinang utak, mga ganun. May mga ganun eh, yung mga yung katulad ng mga tupa na mahina ang ano nila, mga ang tawag dito, mahina yung kanilang mga utak, yung mga ganun. Diba? Kaya so, ganun po, meron po tayong mga ganun bagay na naa-adapt natin sa ngayon. Amen? Kahit ang ating Panginoon ay patuloy nagtuturo sa atin. Tinuturo sa atin ng ating Panginoon kung ano ba yung tama, kung ano ba yung mabuti. Bilang tayo kanyang mga alagad ng ating Panginoon, na-adapt natin nung panahon ng ating Panginoon yung ginagawa ng ating Panginoon. Na kahit saang lugar na pumunta ang ating Panginoon ay hindi nawawala yung pag-uusig, hindi nawawala yung, yung siya po ay kinapuputan ng mga tao. Bakit? Kasi ang mga ginagawa ng ating Panginoon ay hindi nila mauunawaan. Amen ba? Patuloy na gumagawa ng mabuti ang ating Panginoon. Patuloy na gumagawa ng himala ang ating Panginoon.
Patuloy gumagawa ng himala at kababalaghan ng ating Panginoon, pero ang mga tao ay hindi nila nakikita kung ano yung mga bagay na pinapakita ng ating Panginoon sa mga tao na sa kanyang paligid. Amen? Kasi nga ang mga tao noong unang panahon, wala silang nakikita sa ating Panginoon kundi yung kanyang kamalian. Binabantayan ng mga tao na sa kanyang paligid ng lahat ng mga ginagawa ng ating Panginoon mabubuti ay ipinapalagay nilang mali. Amen? Pero hindi gumawa ng mali ang ating Panginoon. Amen ba? Puro mabuti ang ginagawa ng ating Panginoon. Puro tama ang ginagawa ng ating Panginoon. At ito naman yung na-adapt natin. Amen? Ito yung na-adapt natin sa ating Panginoon. Kaya kasi nga, tayo kanya bilang mga alagad ng ating Panginoon, na-adapt natin yung ginagawa ng ating Panginoon. Na siya ay patuloy na humahayo, gumagawa ng mabuti ang ating Panginoon. Siya ay nagpapahayag, gumagawa ng kababalaghan, gumagawa ng himala ang ating Panginoon. At napakalungkot isipin sapagkat ang paghayo ng ating Panginoon na bagamat gumagawa na siya ng mabuti, na bagamat pinapakita na ng Diyos yung mga himala at kababalaghan, pero hindi pa rin siya naunawaan ng mga tao. Hindi pa rin nakikita ng mga tao yung himala at kababalaghan na ginagawa ng ating Panginoon. At pinagbibintangan pa nga ng ating Panginoon, isa siyang si Beelzebul. Amen ba? Pinagbibintangan na sila na siya na siya ay isang kriminal, isang ademonyo. Amen? Nasa Biblia yan eh. Diba? Nasa Biblia yan, yung mga ginagawa ng ating Panginoon na kabutihan sa mga taong nasa kanyang paligid. Ang mga Pariseo at Eskreba, kailanman hindi nila naunawaan ang mga mabuting bagay na ginagawa ng ating Panginoon. Kaya nga ang mga, kaya nga ang mga Pariseo ay galit na galit sa ating Panginoon. Bakit? Kasi naging bulag na ang mga tao, mga Pariseo, Eskreba, naging bingi na ang mga Pariseo, Pariseo, Eskreba dahil yung mga mabubuting bagay na ginagawa ng ating Panginoon, hindi nila kailanman nauunawaan. Hanggang sa tuluyan na silang mabingi. Hanggang sa tuluyan na silang mabulag kasi ayaw nilang unawain yung mga mabubuting bagay na ginagawa ng ating Panginoon. Amen ba? At ngayon, ito ngayon, sa ating panahon ngayon naman, mga kapatid, <clears throat> na-adapt din natin yung mga ginagawa ng ating Panginoon, humahayo tayo. Humahayo tayo, gumagawa ng mabuti, nagpapahayag, nangangaral. Sabi nga eh, dala-dalawa ang paghayo-hayo natin ngayon, hindi noon. Hindi katulad noon na tambak-tambak tayo sa isang bahay, di ba? Pero ngayon, dala-dalawa na at natupad na yung sinasabi ng ating Panginoon sa ating paghayo. Ay humayo kayo ng dala-dalawa. At ngayon nangyari, yung dala-dalawa. Bakit? Eh, kalooban ng Panginoon yun eh. Kasi, sabi nga ng ating punong lingkod eh, kawawa naman daw yung may bahay. <laughs> Kawawa naman daw yung may bahay kung tatambak tayo sa isang tahanan. Di po ba?
Si Arlene, dami natin.
Ay, totoo naman po. Iyan ang isang problema ng isang tahanan.
Ila Arlene, no?
Kaya kumisan, hindi nila matanggap yung gawain ng Panginoon kasi, yun na nga.
Ila Arlene, marami tayo.
Sabi nga nila eh, ay, ay sorry sister, sabi nila, eh, ano kasi, wala kaming pangmerienda. Eh, sagot naman namin, kapatid, hindi maimportante yung merienda eh. Ang importante yung salita ng Diyos na ating pagsasaluhan. Di po ba?
Amen.
Nung araw, nang kami, nang kami nung araw pa, wala pa, wala pa yung iba sa inyo dito. Nung araw kami humahayo. Alam niyo ang ano ng mga tao na pinupunta namin, ayaw nila tanggapin yung gawain ng Panginoon. Bakit? Kasi yun ang ano nila, katwiran, nahihiya daw sila na wala silang may pamerienda. Sabi nga namin, kapatid, hindi naman importante yung pangmerienda eh. Hindi importante yung meron kang uh, maihahanda. Ang importante yung bukas yung kalooban mo na tanggapin mo si Kristo sa tahanan mo. Kasi ito na nga eh, kumakatok na nga si Kristo sa tahanan mo. Hindi importante yung, yung kung ano yung madadatnan na pagkain kasi importante yan eh.
Amen.
Pagkain lang yan eh. Ang importante yung pagkain ng ating kaluluwa.
Amen.
Amen? Yun ang importante na dapat maunawaan ng mga tao na inaakyatan natin ng salita ng Diyos. Meron pa rin hanggang ngayon, marami pa nang hindi tumatanggap sa gawain ng Panginoon kasi hindi nga nila nauunawaan eh. Hindi nila nauunawaan. Maliban lamang siguro kung meron tayong magandang uh, magandang i- i- ipapaliwanag sa kanila para maunawaan nila na hindi mahalaga yung pagkain. Ang mahalaga yung pagsasaluhan natin na salita ng Diyos. Yun ang pagkain ng ating kaluluwa. Yung, yung pagkain na pang, pang, pang physical, eh, hindi importante yan eh. Pangalawa na lamang yan. Pero ang pinakamahalaga na pagkain natin ay ang salita ng ating Panginoon. Palakpakan po natin na malakas ang ating Panginoon. Kaya nga po mga kapatid, kung tayo man po ay naatasan ng Panginoon na, magma, na humayo, magpahayag ng salita ng Diyos, eh okay lang naman, di ba? Okay lang naman kasi nga, andyan naman tayo, lagi naman natin kasama ang Panginoon. Amen? Tsaka na, sabi nga, nasa, nasa atin ang Espiritu ng Panginoon, nasa iyo ang Espiritu ng Diyos, nasa iyo, nasa iyo, nasa atin lahat ang Espiritu ng ating Panginoon. Kung ano nagagawa ng ating Panginoon ng unang panahon, magagawa rin natin ngayon. Kasi bakit? Nasa atin ang Espiritu ng ating Panginoon. At nasa atin ang mga bunga at regalo ng ating Panginoon. Nasa inyo na ba ang bunga at regalo ng ating Panginoon?
Palakpakan po natin na malakas ang ating Panginoon. Yan po yung katibayan. Yan po yung isang malaking uh, pruweba na tayo po ay mga tunay na alagad ng ating Panginoon. Kasi bakit? Nasa atin ang Espiritu ng ating Panginoon. Nasa, nasa atin, binigay sa atin ng Panginoon yung regalo, yung bunga at regalo na siya nating instrumento para magamit natin sa ating paghayo bilang lingkod ng ating Panginoon. Upang sa ganon ay magampanan natin yung tungkulin natin na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Amen ba? Palakpakan po natin na malakas ang ating Panginoon. Kaya nga mga kapatid, sa ating paghayo, magkapit-kapit kamay tayo. Kapit-kapit bisig po tayo. At sa ating pagsasama, pagkapit-kapit bisig, pagkapit-kapit kamay, naroon po, mabubuo doon ang pag-ibig. Amen?
Amen.
Kasi ang pag-ibig talaga pinakamahalaga eh. Kasi yan ang utos ng ating Panginoon, pag-ibig lamang. Pag-ibig, huwag nating alisin yung pag-ibig. Kasi yan yung pag-ibig, yan ang pinakamahalagang utos ng ating Panginoon. At ang pag-ibig na huwag nating alisin sa buhay natin. Sabi nga, dalawa daw ang klase ng pag-ibig eh. Pag-ibig ng sanlibutan sa pag-ibig ng Diyos. Asan tayo doon? Palakpakan po natin ating Panginoon. Kaya mga kapatid, para tayo po ay uh, para tayo po ay maging isang tunay na alagad ng ating Panginoon, nawa mabuo sa atin yung pag-ibig ng ating Panginoon. Amen. Naroon lagi yung kapit kamay, kapit bisig tayo, hayo tayo na humahayo na nagpapahayag ng mabuting balita ng ating Panginoon. Ang bawat isa sa atin, binigyan tayo ng kapangyarihan. At yung kapangyarihan na yan ay meron tayong, uh, meron po tayong uh, kapangyarihan. Meron tayong authorized na gamitin ang kapangyarihan na yan kasi nga, binigay sa atin ng Diyos yan, yung kapangyarihan na yan. Para ito'y gamitin, gamitin natin sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Para ito ay magamit natin bilang instrumento para magampanan natin ang ating tungkulin na pinag, pina, pinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon. Binigay sa atin ng ating Panginoon ang mga tungkulin na ito, na dapat natin ito yatang ginagampanan din. Gampanan natin ng may pag-ibig, gampanan natin ng may kababaang loob, gampanan natin ng may katapatan. Gampanan natin ng may tapat na pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Lahat tayo sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon. Nakikita po natin, nakikita po natin yung mga galaw natin na tayo po ay humahayo, ipinapahayag natin ang kabutihan ng ating Panginoon. Ipinapahayag natin ang pag-ibig ng Diyos. At ito ang nais ng ating Panginoon, na tayo po lahat ay mabuklod sa pag-ibig ng ating Panginoon. Kasi tayo po ay tinawag ng ating Panginoon dahil mahal tayo ng Diyos. Minahal tayo ng ating Panginoon sa kabila ng tayo po ay namuhay bilang isang makasalanan.
Namuhay tayo ayon sa karumihan ng sanlibutan. Subalit tinanggap tayo ng ating Panginoon. Minahal, tinanggap tayo ng ating Panginoon, minahal tayo sa kabila ng ating mga kasalanan. At iyon ang makita sa atin, na tayo po ay tanggapin natin ang isa't isa. Kasi tinanggap tayo ng ating Panginoon eh. Di lang tayo makasalanan, di lang tayo ay marumi sa sanlibutan ito. Marumi tayo eh. Noong tinanggap tayo, nung, nung tinawag tayo ng ating Panginoon, tinanggap tayo ng ating Panginoon na may na marumi, makasalanan. Subalit na dahil po sa ating uh, pag-ibig ng ating Panginoon sa atin, nilinis tayo ng ating Panginoon sa magitan ng kanyang ano. Nilinis tayo ng ating Panginoon sa magitan ng kanyang salita. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating Panginoon. Kaya nga po mga kapatid, tayo po bilang lingkod ng ating Panginoon, bilang tayo nga ay tagasunod ng ating Panginoon, bilang tayo ay tinatawag ng disipulo ng ating Panginoon. Bakit ba tayo tinatawag ng ating Panginoon na disipulo? Disipulo, bakit? Kasi sumusunod tayo sa kalooban ng ating Panginoon. Hindi tayo sumusuway sa kalooban ng ating Panginoon. Tayo po ay tumatahak ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Alam natin yan. Kaya nga po mga kapatid, bilang tayo mga lingkod ng ating Panginoon, nasa atin yung espiritu ng pag-ibig. Nasa atin yung pagkakaisa. Makita lamang sa dito yung kababaang loob. Para sa ganun, matawag tayo ng ating Panginoon na kanyang mga tunay na alagad ng ating Panginoon. Dahil ano sabi ng ating Panginoon? Ako'y sumasama sa isang mababang kalooban. Amen. Kaya sumasama sa atin ang ating Panginoon. Kasi bakit? Pare-puro tayo may kababaang loob eh. Sumasama sa atin ang ating Panginoon. Makakapagpahayag ka ba ng salita ng Diyos kung hindi sumasaiyo ang Diyos? Kung hindi ka sinasamahan ng ating Panginoon? Amen ba? Sumasa atin ang Espiritu ng ating Panginoon. Ano sabi ng ating Panginoon? Ako'y sumasama sa may mababang loob. At hindi mo magagawa magpahayag ng salita ng Diyos kung wala sa iyo ang Espiritu ng Diyos. Hindi mo magagawang sumunod sa kalooban ng ating Panginoon kung wala sa iyo ang Espiritu ng Diyos. At hindi mo kayang gumawa ng mabuti kung wala sa iyo ang pag-ibig ng Diyos. Amen ba? Palakpakan po natin ng malakas ang ating Panginoon. Kaya nga po mga kapatid, Yung, yung naranasan ng ating Panginoon noong unang panahon, ito tayo ngayon, na-adapt natin, nararanasan natin. Sa mga taong nasa ating paligid, inuusig tayo, kinapuputan tayo dahil sa ating pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Sumusunod ba kayo sa kalooban ng ating Panginoon?
Amen.
Palakpakan po natin ang malakas ang ating Panginoon. Yun po mga kapatid, tayo po ay sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon dahil kasi mahal natin ang Diyos. Hindi tayo makakasunod sa kalooban ng ating Panginoon kung wala tayong pag-ibig sa Diyos. Kung hindi natin minamahal ang ating Panginoon. Kasi kung hindi natin mahal ang Diyos, kung hindi natin iniibig ng Diyos, wala na tayo. Wala na tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Hindi mo kasi magagawang maglingkod sa Diyos kung wala kang pag-ibig sa iyong kapwa. Hindi mo kayang, hindi mo kayang maglingkod sa Panginoon kung wala kang pag-ibig sa Diyos. Sabi nga eh, ibigin mo muna ang iyong kapwa bago mo sabing iniibig mo ang Diyos. Di po ba? Kaya anong sabi ng ating Panginoon? Ibigin mo, mo, ibigin mo ang iyong kapwa. Paano mo masasabing iniibig mo ang Diyos kung hindi mo naman iniibig ang iyong kapwa? Kaya makita sa iyo yung pag-ibig muna sa iyong kapwa bago mo ibigin ang Diyos. Di po ba mga kapatid? Yun po ang ano ng ating Panginoon. Hindi natin masasabing iniibig natin ang Diyos kung hindi naman natin iniibig ang ating kapwa. Anong sabi ng ating Panginoon? Ibigin mo ang iyong kapwa ng higit sa iyong sarili. Di po ba mga kapatid? Gawin po natin yun. Para masabi natin na tayo pa ay tunay na lingkod ng ating Panginoon. Kasi masasabi lamang natin na iniibig natin ang Panginoon kung iniibig natin ang ating kapwa. Yun po ang dapat na makita sa atin ng ating Panginoon. Kasi ginawa ng ating Panginoon yan. Ang ating Panginoon, Jesus, sa kabila ng pag-uusig sa Kanya, sa kabila ng siya ay kinapupuutan, wala siyang ibang iginanti kundi pag-ibig ang gin- ginanti ng ating Panginoon.
God is good.
Pag-ibig ang ginanti ng ating Panginoon sa kabila ng mga taong namumuhi sa Kanya. Sa kabila ng mga taong napupuot sa Kanya. Pero ang, ta- ang ating Panginoon wala siyang ginawa kundi Gantihan sila ng pag-ibig at pagmamahal. Amen. Yun po ang ginawa ng ating Panginoon sa ating lahat. Na sa kabila po na tayo ay isang makasalanang tao. Tinanggap tayo ng buong puso ng ating Panginoon. At tayo ay ginawang malinis sa harapan ng ating Panginoon sa magitan ng kanyang mga salita. Tayo ay nilinis ng ating Panginoon sa magitan ng kanyang Espiritu na ating tinanggap. At tayo ay pinapaging banal ng ating Panginoon sa magitan ng kanyang Espiritu. Palakpakan po natin ng malakas ang ating Panginoon. Yun lamang po. Maraming salamat.
Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon.